Magsitayo ang lahat para sa ating panalangin. Corinne, maaari bang pangunahan mo ito?
Manalangin tayo. Panginoon naming Diyos, patnubayan mo po ang araw na ito sa aming lahat upang magampanan namin ang aming sariling tungkulin. Amen.
Magandang araw, mga bata! Bago tayo magsimula sa leksyon natin ngayong araw na ito, mangyari munang pulutin natin ang mga kalat na nasa ating paligid at isaayos ang ating mga upuan. Itaas ang kanang kamay at sumagot ng "Narito po" kapag natawag ang iyong pangalan. Gillian?
Narito po, ma'am.
Meron pa bang ibang hindi natawag ang pangalan? Okay, maliban kay Pedro, wala nang ibang liban. Ngayon, sino ang nakakaalala sa leksyon natin kahapon? Rocheline.
Paglilinis at pag-aayos sa sarili.
Magaling, Rocheline. Ngayon, sino sa inyo ang makapagbibigay ng halimbawa kung paano natin maaalagaan ang ating mga sarili? Hazel.
Maligo po, ma'am, araw-araw.
Tama. Jalvi.
Magsipilyo po ng ngipin, ma'am.
Magaling. Tunay nga na naunawaan niyo ang mga paraan kung paano natin maalagaan ang ating mga sarili. Umupo ng maayos dahil may papanoorin tayong maikling video. Makikita niyo ngayon sa video kung ano tungkol ang leksyon natin sa araw na ito.
Si Sheena ang batang masunurin. Araw ng Lunes, maagang ginising ni Aling Mila si Sheena dahil siya ay may online class. Agad niyang sinabihan ang anak na magdasal at ligpitin ang higaan. Agad naman itong sinunod ang utos ng ina. Dumiretso si Sheena sa kusina at naghilamos ng mukha at nagsipilyo ng ngipin. Dali-daling umupo sa mesa si Sheena at kumain ng kanyang almusal.
Pagkatapos kumain, ay naghanda na si Sheena para sa kanyang online class. Bago magsimula ang online class, nagbilin si Aling Mila kay Sheena na makinig, unawain, at sumunod sa mga sinasabi ng kanyang guro. Ang lahat ng payo ay sinusunod naman ni Sheena. Kaya sa tuwing may gawain at pagsusulit, nakakakuha siya ng mataas na marka. Oras na ng kanilang online class. Nasa Google Meet na ang lahat, kabilang na si Ginang Santos, ang guro ni Sheena. Nagkumustahan ang lahat. Ipinaalala muli ng guro ang mga dapat tandaan sa tuwing may online class. Inilahad ng guro ang kanilang aralin. Si Sheena ay nag-aaral sa Paaralang Elementarya ng Cubao na matatagpuan sa Aurora Boulevard, Cubao, Quezon City. Bago matapos ang kanilang klase, binilin ni Ginang Santos na alamin kung ano ang dating pangalan ng kanilang paaralan bago tinawag na Paaralang Elementarya ng Cubao. Bago umalis si Sheena sa kanyang kinauupuan, inayos muna niya ang kanyang mga gamit at pinatay lahat ng mga kagamitan niyang dekuryente. Dali-dali siyang nagpunta sa nanay niya at itinanong ang binilin ng kanilang guro. Nanay, alam niyo po ba kung ano ang dating pangalan ng paaralan namin bago ito naging Paaralang Elementarya ng Cubao? Tanong ni Sheena sa nanay. Oo anak, ang Paaralang Elementarya ng Cubao ay dating mababang paaralan ng elementarya ng Cubao. Sagot naman ng nanay ni Sheena.
Maraming salamat po, Inay. Bukas ay may isasagot po ako sa aming guro, sabi ni Sheena.
Sino nga ulit yung batang babae sa kwento natin?
Si Sheena po, teacher.
Si Sheena. Ngayon, dapat bang gayahin ang mga pag-uugali na ipinakita ni Sheena?
Opo, teacher, dahil ito po ang nararapat.
Tama. Bilang isang bata, marapat bang taglayin mo ang ugali ni Sheena?
Opo, teacher, sapagkat ito ay mabuti.
Mahusay. Ngayong araw na ito, ang tatalakayin natin ay tungkol sa mabuting pag-uugali bilang kasapi ng mag-anak. Bakit nga ba mahalaga ang pamilya? Mahalaga ang pamilya sapagkat dito nag-uumpisa ang paghuhubog o dito hinuhubog ang pagkatao ng isang tao. Mga mabubuting pag-uugali bilang kasapi ng mag-anak. Una, pagpapaalam sa mga magulang o mag-anak sa mga sumusunod. Oras ng ating pagpasok at pag-uwi mula sa eskwelahan. Bakit nga ba mahalaga ang pagpapaalam sa ating mga magulang sa oras ng ating pagpasok at pag-uwi natin mula sa eskwelahan?
Upang malaman po nila, teacher, kung nasan.
Tama. Para maiwasan ang pag-aalala nila. Sapagkat, di ba may mga kaklase tayong nakatira sa malalayong lugar? Kung hindi kayo nagpapaalam sa inyong mga magulang, so possible darating yung panahon na magkakabalikwas kayo ng daan. O baka dumating na si mama mo dito at saka ikaw nakauwi ka na pala, nakasakay ka na ng jeep. So dapat magpaalam sa ating mga magulang or sa mga mag-anak na susundo din sa atin sa paaralan. Ikalawa, dapat natin ipaalam sa kanila ang mga uri ng kaibigan na ating sinasamahan. May dalawang klase ng mga kaibigan. May mga mabubuti, may mga masasama or hindi mabubuti.
Ano kayang mangyayari kung yung mga sinasamahan mong mga kaibigan ay mga palaaway sila? <clears throat> Ikaw din ay magiging katulad nila. Diba? Kung ikaw ay nasa tamang mga klase ng kaibigan, yung mga kaibigan na hindi ka tatalikuran kung may masamang mangyayari, so dapat din natin yang ipaalam sa ating mga magulang or mag-anak para makampante din sila. At saka, kung may cases of emergency, malalaman nila na, si Jelvy yung kasama niya, mabuting bata yon. So, hindi mapapahamak yung anak ko. So, magiging kampante ang ating mga mag-anak or ang ating pamilya. So, ikalawa, mga paraan ng pagpapakita ng paggalang. Unang-una ay ating pagmamano. Nakita rin natin yan sa video na nakita natin kanina, di ba? Si Shena, pagkadating niya mula sa paaralan, nagmano siya sa kanyang ina. Isa din yan dapat nating tularan. Kasi ang batang marunong magmano or ang pagmamano ay nagpapakita ng pagrespeto sa ating mga magulang or doon sa mga nakakatanda sa atin. So, dapat pag-uwi natin galing sa paaralan, magmano tayo kay nanay, magmano tayo kay tatay, magmano tayo kay tita at tito kung nandyan sila, or kay lolo at lola. Yan ay isang katangian ng mabuting bata. At <clears throat> gumamit tayo ng magagalang na pananalita, kagaya ng opo at po. Lalong-lalo na kung tayo ay kinakausap tayo ng mga matatanda. Dapat lang na atin silang mapapakita natin ang paggalang natin sa kanila kung tayo ay sasagot na may magagalang na pananalita. Pagbati ng magandang umaga or magandang tanghali at magandang gabi sa kamag-anak. Diba? Yan lang ay marapat nating gawin. Huwag sumabat kapag hindi ikaw ang tinatanong. Dahil ano kaya ang sasabihin ng ating mga magulang kung tayo ay sumasabat kapag, lalong-lalo na pag hindi tayo ang tinatanong? So, masasabihan tayo na tayo ay bastos.
Kapag may mga senaryo din na pag nag-uusap ang dalawang tao at nasa isang masikip kayo na lugar, dapat tayong humingi ng dispensa kapag tayo ay dadaan sa kanilang gitna upang hindi tayo magmukhang bastos at mapakita natin na nirerespeto natin sila. So yan ay ang mga katangian ng pagiging mabuti sa ating kamag-anak o sa mag-anak. Eh, paano mo maipapakita ang mabuting pag-uugali bilang kasapi ng mag-anak? Baji.
Magmano po, ma'am.
Magaling, Baji. Paano pa, Gillian?
Batiin po ng magandang umaga.
Tama. Mahusay, Gillian. Masasabi ba natin na naipakita natin ang mabuting pag-uugali kung nagdadabog tayo sa tuwing may inuutos si nanay?
Hindi po.
Maipapakita ba natin ang mabuting pag-uugali kung pagdating sa bahay ay nagmano tayo kay nanay at tatay or kay lolo at lola?
Opo, teacher.
Mahusay, mga bata. Talagang naintindihan nyo or naunawaan nyo ang gustong ipaabot ng ating leksyon sa hapon na ito. Para sa hapon na ito, tayo ay may gagawin na activity. Ang tawag dito ay Paint Me a Picture. So, ang ating klase ay hahatiin ko sa apat na grupo. Ang apat na grupo ay may pitong kasapi. Ang bawat grupo ay may pipiliing leader. So, alam niyo ba ang gagawin sa Paint Me a Picture? Halimbawa, ako ang guro. Magbibigay ako ng isang senaryo na inyong isasadula. Pero nakakita na ba kayo ng larawan? Di ba ang larawan ay makikita mo lang, hindi siya gumagalaw, no? So, yan ang gagawin nyo. Parang kayo yung actors na nasa larawan. O for example, ang gusto kong i-portray ninyo or isasadula or i-acting nyo is yung kumakain ng mga pagkain. So, magpo-portray kayo by group na kumakain kayo. At saka, pag time's up na, pagkatapos ng 5 minuto or 35 segundo, hindi na, mag-freeze na kayo, hihinto na ang lahat para makita ko kung sino yung nakasunod or nakakuha ng gusto kong larawan. Okay? So, bibigyan ko kayo ng 5 minuto para pumunta sa inyong mga grupo.
At pagkatapos ng 5 minuto, pupunta dito sa harapan ang leader. At bibigyan ko kayo ng isang papel na kung saan dito nakasulat kung ano ang inyong ilalarawan. Naintindihan na ba ang gagawin?
Opo, teacher.
Mahusay, mga bata. Magaling niyong nailarawan ang mga nais kong ipalarawan sa inyo. Ngayon, kumuha kayo ng 1/4 sheet of paper at magki-quiz tayo. 1 to 5. Lagyan lang ng check kung ang pangungusap ay nagpapakita ng mabuting pag-uugali at X naman kung hindi. Handa na ba? Nakakuha na ba lahat ng papel at lapis? Para sa inyong takdang aralin, isulat sa inyong mga kwaderno ang tatlong pag-uugali ng mabuting pag-uugali ng inyong mag-anak. Like, tatlong mabuting pag-uugali ni tatay, ilista niyo doon. Tatlong mabuting pag-uugali ni nanay, ni tito, ni tita, ni ate, ni kuya, at sino pa yung nakilala nyo na parte ng inyong pamilya. Nakuha ba? Okay, mahusay, matatalino kayo, mga estudyante. Maraming salamat sa pakikinig. Sana ay naintindihan nyo ang leksyon natin ngayon hapon tungkol sa mabuting pag-uugali bilang kasapi ng mag-anak. Paalam, mga bata!